Ayan mga guys, well done na siya. Oh. Ayan. Yummy, yummy na. Hello mga guys, good morning. Today's menu is ginisang upo. Ayan, mag-start na tayo mga guys kasi naka-prepare naman lahat eh. Ayan, naglagay na ako ng mantika. Oh, ihuhulog ko na ang garlic mga guys. Ayan. Ayan, gagamitin natin ng kahoy para hindi magasgas. Ayan, wait natin mag konting brown siya ha. Ayan guys, medyo brown na. Pwede na natin ihulog si onion. Ayan. Ayan guys, pero hindi natin to siya i-crispy ha. Yung pag medyo malambot na, tingin natin medyo malambot na, pwede na natin ilagay si kamatis. Ito na si kamatis mga guys, pwede na natin hulog. Ayan. Haluin lang natin ng haluin hanggang sa lumambot ang kamatis. Ilagay na natin ang, pagkatapos ilagay natin si upo. Ay, ang sardinas pala. Ayan mga guys. Ayan mga guys, malambot na ang ating kamatis. Hulog na natin ang sardinas, ang ating pinakamasarap na sahog. Ayan na mga guys, oh. Mega, <clears throat> mega sardines. Ayan ang ating masarap na sahog. Ayan. Ayan, haluin lang natin ng konti mga guys. Huwag masyado, baka madurog. Ayan, tas titimplahan natin. Ito mga guys, titimplahan natin ng black pepper. Ayan. Masarap pag maraming black pepper. Tapos asin na iodized mga guys. Ayan ang iodized salt ko. Konti lang kasi baka mamaya maalat na yung sardinas. Ayan. Ayan. Siyempre, hindi mawawala ang ating Magic Sarap. Ayan. Magic Sarap to mga guys. Nilagay ko lang sa bote. Kasi malaki ang sachet ang binili namin. Ayan, haluin na natin para ma-mix ang ating pampalasa. Ayan. Ihuhulog ko na si upo.
Ayan guys, na-mix ko na. Ayan mga guys, tatakpan natin to pero hindi natin lagyan ng tubig kasi kusang nagtutubig ito mga guys. Okay? Ayan na mga guys, tatakpan ko para mga 5-10 seconds lang maluto na yan. Ayan na mga guys, o tingnan nyo, kusang nagsasabaw mga guys. O ayan. Hindi yan talaga sinasabawan kasi kusang nagsasabaw yan. Ayan. Done na yan mga guys. Ayan, super sarap na. Ayan. Wow, so yummy. Ayan. Ayan ang upo na may sardinas. Ayan. Ayan ang sardinas mga guys. Ayan. Diba? Sarap yan. Thank you for watching mga guys. Sana'y magustuhan nyo ang aking pagluluto. Ang menu for today. Upo na may sardinas. Thank you so much. God bless us all.